Yo, what's up people? Magandang hapon po sa ating lahat. At nga Yo, what's up people? Magandang hapon po sa ating lahat. At ngayon, nandito ako sa aming uh, province, dito sa Biliran, dito sa Visayas. So, nandito ako ngayon mga ka-people at dito ako mag-explore. So, papakita ko sa inyo dito yung magandang view dito sa, ayan, dito sa lugar namin. Ayan, dagat, maganda. Tapos, ayan, nandito ako sa seawall, naglakad. Tapos, andun yung mga pamangkin ko, ayun, naglakad sila. So, dito tayo. Maglakad tayo papuntang doon sa dulo, sa Pangpang. Punta tayo doon. Ganda dito. Dati wala itong seawall. So, ngayon, oh, mayroon na siya. Kaya, ay, maganda na siya. Tapos yun, yung mga bato. Super linis. Tapos yung dagat, super linis din. Malinaw. O, pwede pala dumaan dito. Hagdanan. So, ang ganda pala dito mga kaibigan.
Dali, dali. Sige, pag butas yung bado. Itcha, J, J, itcha, J. Itcha, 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 dali. Patay na gali mo, oh, kuha.
Dito?
Oh.
Okay.
Ito may sin. Hinay hang eh.
Oh.
Oh, may nagdalan.
Hello, person.
Palit pa na.
Apple burn sa vlog si Alilia.
Oy, naunsa naman.
Dara.
Oy, na nana ala nana di ni siya.
<laughs> Ta makita ka ni Milin ani.
Makitaan mi diha.
Dara mga gwapa sa kuan tubig. To, dara si Inday oh.
Asa man na?
Vlog niya.
Og aha.
<laughs>
Nako gisaon istorya.
Dara oh. Si Inday oh. <laughs>
Siaw nimo.
Mga gwapa sa tubig. Oh, si Pompom oh. Gikan sa laod. Ato ni sugaton og damog kuha. Dato nang ari si Pompom. Ato nga ni si Pompom og damog kuha. Gikan ni siya sa kuan. Laod. Kakyut siyang kuan sa kayan no. <laughs>
Okay na maganda kayo ng kalbutan kay pumasi. Pumasi ko ng kalaugan. Una, balog-balog yun.
Naila na dayungan. Kay bugat kay damog kuha. Muna ang paringanhi mga hanap buhay dito sa amin.
Melissa do.
Sa aming barangay.
Siya nga. Picturean ko nun ako ang
Ato na i-vlog si Pompom kay tanin analo.
Sa siya.
Ganang gidayungan.
Oh?
Abrihan na ni Anida.
Hmm. Surprise!
Surprise!
Price ko na.
Open the box!
Open the box ko na.
Pakita ko na para ma ma videohan.
<laughs> Open the box! Wow!
Wah.
Dara oh! Na, kadadagko.
Iyang tubig. Yan na.
Oh, balila ni siya. Tawag diri sa mua. Balila. Lami na siya sa buwan.
Lami bitaw sa bawd ana. Lahi mo na lahi mo na kilawon.
Lami to sa buwan, no? Mm. Buta na siya kamunggay, lami kayo.
Oo.
Yay, kalalami na na sabaw. Good morning. So, dito tayo ngayon sa seawall, mga kaibigan. Ayan, ang ganda. Ito yung lugar namin, mga kaibigan, no. Malapit kami sa dagat. Seawall. Dati wala tong seawall. Ngayon meron na siya. Ayan, no. Tumaas na yung dagat. So, pwede ako dito maligo. Yan. Pwede ako dyan tumalon. Ayun, ang ganda, oh. Ano pa lang yung oras? Uh, mag ay, five thirty. five thirty yung oras ngayon. So, simple lang yung aming barangay, mga kaibigan. Ayan. Kung makikita nyo. Ayan, napakasimple lang. Sarap maligo. Ayan po. Simple lang po yung aming lugar. Dito sa Inasuyan. Ayan. Simpleng barangay lang. Pero napakalinis ang dagat. Oh, tingnan nyo naman. Ang ganda, oh. Ang linaw ng dagat, oh. Ayun, ikot-ikot tayo dito. Ayan po. Yo mga kaibigan, good morning. So, ang oras po dito ay mga five thirty-eight. So, ang liwanag na dito mga kaibigan. So, nakita yun naman yung ano, yung araw. Ayan, ang ganda. So, nandito ako ngayon sa seawall. Ayan, naglalakad ako dito. At saka, ayan, ang linaw ng ano, ng dagat. Tsaka ang linis.
Ayan, lakad-lakad tayo dito. Umagang umaga. Ayan, ito lang yung aming ano, seawall. Ayan. Simple lang, pero napakaganda. Ayan o. Yung sikat ng araw. Yo, what's up people? Good morning. Happy Tuesday everyone. So, ayan. Maaga ako nagising dito. five thirty-eight yata, five forty, ganyan. So, ayan yung sikat ng sikat ng araw doon. So, nandito ko ngayon sa seawall, naglalakad. So, maaga ako nagising mga kaibigan. So, lakad-lakad tayo dito. Lalakad ng person. Tsaka ang ano dito mga kaibigan sa amin, sa lugar namin dito. Maliit lang to na barangay. No. At saka ayun, nakita yun naman sa likod ko yung ayun, yung araw, tapos yung dagat. Super linis po dito sa amin. Ayan. Ang ganda. Oh. Mm. Pag dito naman, <laughs> mga bahay-bahay, ayan. Super ganda dito. Ayan, mga bahay dito sa amin, yan, no. Tapos yung araw, andun. So, simple lang po dito sa lugar namin mga kaibigan. Maliit lang to na barangay, pero masaya. Masaya yung mga taong mga naninirahan dito. Ayan. Salamat sa panonood nito mga kaibigan. <laughs>